Magandang araw sa iyo. Okay, meron tayong mga material dito ngayon na um, medyo interesting tungkol sa isang strategy, kumbaga para makipag-ugnayan sa iba't ibang komunidad, tinatawag siyang Person of Peace o POP strategy. At titingnan natin based dito sa mga binigay mong sources kung paano daw ito gumagana sa baryo man, sa, alam mo, magulong syudad o kahit sa online world. Ang mission natin ngayon, himayin natin to. Ano ba talaga itong POP? Bakit daw ito mahalaga sabi sa sources? At um, paano ito parang nagbabago ng anyo depende sa lugar? Parang naghahanap tayo ng, ano ba, patterns ng pagkilos ng Diyos? Sige, umpisahan na natin tong paghimay. Okay, unahin natin yung basic. Ano ba exactly itong Person of Peace? Kasi based sa nabasa natin, lalo na dun sa Luke ten, no? Yung unang mention ni Jesus. Hindi lang daw ito yung um, basta mabait lang. Sila yung mga taong parang butas yung isip at puso sa spiritual things. Tapos, may respeto o influence sa kanilang circle. At handang tumulong, handang magbukas ng pinto para sa message. Maganda yung example ni Lydia sa Acts sixteen, di ba? Businesswoman siya na um, binuksan daw ng Diyos ang puso, naging susi siya para makapasok sina Paul sa siyudad niya.
Oo, tama. At alam mo, mahalaga ring i-highlight dito based sa mga sources mo na parang may dalawang layer tong P O P. Una, yung literal na tao, person of peace, yung individual na receptive at may influence, gaya ni Lydia. Pangalawa, yung idea ng point of penetration. Ibig sabihin, itong tao na to, siya yung nagiging access point, siya yung tulay para makapasok yung, sabihin natin, positive influence sa mas malaking sistema. Minsan nga parehong P O P ang acronym na ginagamit eh. Kaya importante na alam natin kung alin ang tinutukoy, yung tao ba o yung function niya as access point. Nakita natin to kina Joseph sa Egypt, di ba? O kay Daniel sa Babylon. Hindi lang sila personal na naging faithful. Dahil sa posisyon nila, naka-influensya sila sa buong kaharian. So parang isang kingdom mechanism ito, kumbaga, mas malawak sa individual evangelism lang.
Oo nga no, dito, dito siya nagiging mas exciting para sa akin personally. Kasi madalas ang nasa isip natin pag person of peace parang ah, pang remote areas lang yan. Yung tipong tribal leader o kaya yung elder sa baryo. Pero sabi nga dito sa sources mo, applicable to kahit saan. So sa siyudad, sino kaya sila? Um, pwedeng principal ng school na pinapakinggan ng mga magulang.
Pwede.
O yung community organizer na kilala lahat. O kaya yung may-ari ng maliit na negosyo, yung sa karinderya na alam lahat ng chismis. O alam mo, naisip ko lang, baka yung barista sa coffee shop na paborito mo, yung parang sentro ng usapan ng community doon.
Exactly. Magandang examples yan.
Tapos, kumusta naman sa online world? Kasi ang laki na ng buhay natin dyan, di ba?
Tama.
At yun yung fascinating dito eh. Yung principle, pareho pa rin. Naghahanap ka ng taong receptive, may influence sa network niya kahit gaano kaliit or kalaki yan at willing maging bridge. Pero yung anyo niya, yung itsura ng P O P, yun ang nag-a-adapt. Nagbabago talaga depende sa context. Sa digital space, pwedeng ang content creator yan na, alam mo, may audience na uhaw sa something deeper or admin ng isang online group na pinagkakatiwalaan. Ang susi raw dito, sabi sa materials, ay yung discernment at yung pagiging flexible na guided ng espiritu. Dito papasok yung Kairos at Chronos.
Ah, oo. Nabanggit niya yan.
Oo, hindi lang ito yung basta pagsunod sa schedule or oras, yun yung Chronos. Ito yung pagiging sensitive sa Kairos, yung tamang-tamang timing, yung perfect opportunity na Diyos na mismo ang nag-set up. Parang ano, parang surfing. Kailangan mong abangan yung alon na gawa niya, hindi yung pilit kang gagawa ng sarili mong alon. Kailangan ng pasensya, ng pagmamasid.
Okay, ang ganda pakinggan ng flexibility yung Kairos. Pero teka, naisip ko lang, ano naman yung mga potential na um, challenges or panganib? Kasi halimbawa, sa sobrang pag-adapt mo sa kultura o sa gusto ng P O P, diba? Pwedeng makompromise yung core message. Paano kung yung P O P mo, let's say, manager sa isang kumpanya? Tapos, gusto niyang alisin yung mga parts ng message na parang challenging para mas madaling tanggapin ng management. Saan yung linya? Adaptation versus compromise? Naalala ko, nabanggit si Paul, di ba? First Corinthians nine, na naging all things to all people siya.
Oo, yun nga.
Pero siya rin yung sobrang higpit sa Galatians about preserving the gospel. Paano yon?
Napaka-critical ng tanong mo na yan. At yan talaga yung tension eh. Yan yung kailangang i-navigate with wisdom. Yung aral kay Paul at sa diwa nitong P O P strategy, hindi naman ibig sabihin ng pag-a-adapt ay pag-water down ng truth para lang maging popular. Yung pagiging all things ni Paul, more on sa approach yun eh. Sa language, sa cultural sensitivity, nakikisalamuha siya, ginagamit niya yung concepts na maintindihan nila. Pero yung esensya ng message, hindi niya binabago. Kaya nga, kasabay ng flexibility niya sa approach, andun yung pagiging firm niya against distorting the core message, tulad nung sa Galatians. Yung balanse, siguro nasa panalangin talaga yan para sa wisdom, pagiging accountable sa community, at pagtitiwala na si Lord din ang magbibigay ng tamang salita at tapang sa tamang oras. Kung titingnan natin sa bigger picture, itong P O P framework, paalala to na um, hindi tayo yung bida. Hindi natin kontrolado lahat. Partners lang tayo ng Diyos. Kasama sa kanyang mas malawak na plano na madalas hindi natin agad nakikita.
Tungkol ito sa pag-recognize kung saan siya kumikilos na, tapos mapagkumbabang sumabay doon.
So, kung ibuod natin para sa iyo na nakikinig, ano yung pinaka-importante dito? Para sa akin, parang shift siya ng mindset eh. Mula sa pagiging parang solo performer na nagsisikap mag-isa, papunta sa pagiging mapagmatyag na partner na tumutugon kung saan at kanino na kumikilos ang Diyos. Mas less pressure siguro, pero mas kailangan ng ano, spiritual sensitivity, discernment.
Oo, ganda ng paglahat mo. At siguro bilang panghuling food for thought at para sa'yo, sa mga lugar kung nasaan ka araw-araw, sa trabaho mo, sa community mo, sa mga online group mo, subukan mong tumingin ng mas malalim. Hindi lang yung surface level. Sino kaya dyan yung posibleng person of peace or point of penetration na inihahanda na ng Diyos? Tandaan mo, hindi palaging yung pinaka-obvious or pinakamukhang relihiyoso agad ah. Minsan, yung taong may kakaibang openness lang sa panahong ito o yung may network na hindi mo inaasahan. Isa itong imbitasyon sa mapanalanging pagmamasid. Tingnan mo yung mga tao sa paligid mo using spiritual eyes, kumbaga.
Maraming salamat sa pagsama mo sa paghimay natin nitong mga ideya. Hanggang sa susunod.